Sa video na ito, ating alamin ang sampung hayop na sa Pilipinas lang makikita. Kung saan ito matatagpuan. Bago natin isa-isahin ang nasa listahan, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel. Sa mahigit pitong libong isla, ang Pilipinas ay tahanan ng mga koleksyon ng mga hayop na ang ilan ay endemic sa bansa. Ipinagmamalaki ng Pearl of the Orient ang isang kamangha-manghang katalogo ng mga isla. Madalas bumisita sa Pilipinas ang mga manlalakbay na naghahanap ng sun-kissed beach destination. Mula sa mabuhangin na baybayin ng Boracay hanggang sa Chocolate Hills ng Bohol, ang Pilipinas ay biniyayaan ng magagandang tanawin. Bukod sa koleksyon ng mga romantikong beach resort, ang mga natural na tirahan ng Pilipinas ay naglalaman ng maraming wildlife, lalo na ang mga kakaibang species na ito. Kabilang sa listahan ang Philippine Eagle. Ito ay ang pambansang ibon ng bansa na pumailanglang sa itaas ng kalangitan. Regal sa hitsura na may nakakatakot na titig, ang agila na ito ay mayroong pakpak na mahigit dalawampung talampakan. Sa kasamaang palad, nitong mga nakaraang dekada, ang pagkasira ng tirahan nito ay naghikayat sa paghina ng mga magagandang ibon na ito. Ilang daang pares na nasa hustong gulang ang naninirahan sa mga isla tulad ng Mindanao, Samar at Leyte. Ito naman ang Visayan Warty Pigs na parang nakasuot ng mga cool na hairdo sa kanilang mga ulo. Ang mga cute na wild pig species na ito ay endemic sa Pilipinas. Kadalasang matatagpuan sa mga lugar tulad ng Panay, Negros at Masbate. Ang mga lalaki ay naglalaro ng magaspang na manes sa kanilang mga likod upang makaakit ng angkop na inahing baboy habang lumalaki ang tatlong pares ng facial warts. Dahil sa pagkawasak ng mga tirahan, napilitan ang mga ligaw na baboy na ito na maging endangered, kahit na sinimulan na ng gobyerno ng Pilipinas ang mga pagsisikap na i-rehabilitate at ibalik ang populasyon ng mga baboy. Kasama din sa listahan ang endemic species na ito, tinatawag din na Philippine Hornbill o Kalaw. Ang Rufous-headed Hornbill ay kasing sigla ng tahanan nito. Isa sa mga pinakakritikal na nanganganib na mga hornbill sa mundo, ang magandang ibon na ito ay naninirahan sa mababang kagubatan o paanan na namumugad sa malalaking puno. Ang hornbill na ito ay namumukod tangi sa kanyang itim na mukha, pinalamutian ng pulang dilaw na bill, at isang pulang kaski sa ulo nito.
Nasa listahan din ang leopard cats. Mayroong dalawang uri ng wild cat sa Pilipinas, ang Visayan leopard cat at ang Palawan leopard cat. Ang mga kaibig-ibig na pusa na ito ay tinutukoy din bilang Sunda leopard cats. Ang mga Visayan leopard cat na ito ay endemic sa Panay, Negros at sa ilang mga sakahan ng tubo sa Cebu. Sa kabila ng kanilang hunter instincts, lalo na kapag naghahanap ng mga daga o ibon, sila ay maliit. Dahil sa pagkasira ng tirahan, ang populasyon ng Visayan leopard cat ay kasalukuyang mababa. Kung ikukumpara sa katapat nitong Visayan, ang Palawan leopard cat ay nabubuhay sa ilang bahagi ng Asia, partikular sa mga lugar sa Timog at Silangan. Ang mga manlalakbay na mapagmahal sa hayop ay maaaring makatagpo ng mga wild cats na ito sa mga isla ng Pilipinas tulad ng Palawan, Negros, Cebu o Panay. Ang sumunod ay ang Palawan Peacock Pheasant. May makulay na feathers tulad ng asul, itim at kayumanggi. Ang mga ito matatagpuan sa Palawan. Naninirahan sa mga baybaying mababang lupain at mayayabong na kagubatan. Ang napakarilag na ibon na ito ay mahiyain. Nasisiyahan sila sa magkakaibang pagkain ng mga mani, buto, insekto at dahon. Ang mga lalaking ibon ay ang kasarian na biniyayaan ng makulay at mahabang balahibo, habang ang mga babae ay kulay kayumanggi. Napapabilang din ang tinatawag na Visayan Spotted Deer. Para sa maraming tao, ang mga usa ay isang pangkaraniwang tanawin, lalo na habang nagha-hiking o nagkakamping. Gayunpaman, ang Visayan deer ay isang run-of-the-mill deer species. Ang mga nakamamanghang hayop na ito ay isa sa pinakapambihirang uri ng usa sa mundo na naninirahan sa isang limitadong hanay sa loob ng Panay at Negros Islands. Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan nito, ang usa ay pinalamutian ng mga beige spot sa buong katawan nito. Ang mga lalaking usa ay nagbibigay din ng mas mahahabang sungay kaysa sa mga babae. Ang sumunod naman ay ang Philippine Crocodile. Ang nakakatakot na mga titig ng buwaya na ito ay hindi sapat upang iligtas ang mga species na ito mula sa deforestation at mga aktibidad sa pangangaso. Bilang isa sa mga pinakabihirang species ng buwaya sa mundo, ang mga ito ay maaaring nasa maliliit na tirahan partikular sa mga lugar sa paligid ng Hilagang Luzon o sa timog kanlurang bahagi ng Mindanao. Ang mga manlalakbay na bumibisita sa Pilipinas ay malamang na hindi makatagpo ng mga bihirang reptilya na ito at mas swertehin sila kapag makakita ng buwaya ng Pilipinas sa Smithsonian National Zoo.
Napapabilang din ang giant golden-crowned flying fox na mayroong isang pakpak na maaaring umabot ng higit sa limang talampakan. Gayunpaman, ang megabat na kumakain ng prutas ay isang mahalagang species sa mga sistema ng kagubatan ng Pilipinas, sa kabila ng pagbaba ng populasyon nito. Kilala bilang Acerodon jubatus, ang megabat na ito ay endemic sa Pilipinas at naiulat na natagpuan sa mga lugar sa paligid ng Cebu, Mindanao, Negros Oriental, Siquijor, at iba pang bahagi ng bansa. Gayunpaman, pinaniniwalaan na hindi hihigit sa twenty thousand ang mayroon nito sa Pilipinas. Ang sumunod ay ang Luzon Bleeding Heart. Ito ay siyentipikong kilala bilang Gallicolumba luzonica at endemic sa gitna at timog na rehiyon sa Luzon. Ang mga magagandang ibon na ito ay kapansin-pansin sa kanilang mapupula, parang dugong mga tagpi sa kanilang mga dibdib na parang sinaksak. Ang mga ibon na ito ay kasalukuyang nananatili sa mga zoo sa buong mundo, tulad ng Hamilton Zoo sa Hamilton, New Zealand. Ang masusuwerteng mga manlalakbay na patungo sa ilang bahagi ng Luzon ay maaaring makatagpo ng nanganganib na mga ibong ito habang nakikipagsapalaran sa mga kagubatan. Natagpuan din ang mga ito sa Polillo Islands at Catanduanes. At ang huli ay ang mga tarsier. Ito ay mga natatanging mammal at mga intermediate na species sa pagitan ng mga lemur at unggoy. Ang mga cute na critter na ito ay nocturnal, kapansin-pansin ang kanilang mga malalaking mata. Maliit at mahiyain, ang mga manlalakbay na mapagmahal sa hayop ay makakahanap ng mga tarsier sa ilang bahagi partikular sa mga lugar ng Samar, Leyte at Bohol. Makakanood at makakita ng mga tarsier ang mga turista sa Philippine Tarsier and Wildlife Sanctuary sa Corella, isang munisipalidad sa Bohol. Kapag bumibisita sa mga tarsier, mahalagang tandaan na ang mga primate species na ito ay napakamahiyain at madaling mabalisa. Kaya naman sa maraming santuwaryo hihilingin sa mga turista na panatilihing mahina ang kanilang boses at i-off ang kanilang mga flash ng kamera. Ang mga turistang maingay at mapang-abala ay malamang na magdulot sa kanila ng mataas na antas ng stress na maaring maging sanhi ng pagkitil ng kanilang sariling buhay. Ating natunghayan ang mga hayop na sa Pilipinas lang nakikita. Dapat binibigyang halaga dahil isa sila sa magiging tulay sa nalalapit na tagumpay at paglago ng ating bansa, subalit nauubos na sila sa kadahilanan ng patuloy na paghuli ng mga tao sa mga hayop. Ngayon ay pakunti na ng pakunti dahil sa iligal na paghuli at pagbenta sa kanila. Sana ay matigil na ito at pangalagaan natin ang mga hayop, lalo na ang mga endangered.